Mga kwentong kababalaghan at katatakutan. Mga nilalang ng dilim dito sa Isang hating gabi, sa may lumang sementeryo, may tatlong matalik na magkakaibigan. Sina Luis, Marco at Jasper, na kilala sa kanilang kabaliwan sa mga paranormal na bagay. Mahilig silang manood ng horror movies, mag-ghost hunting at sumubok ng mga nakakakilabot na laro. Sa isang inuman, naisipan ni Marco ang isang ideya na sa una'y tila biruan lamang. Gusto niyo bang subukan ang Spirit of the Glass? Sa mismong lumang sementeryo sa San Ignacio? Nagkatawanan ng tatlo. Pero sa huli, napagkasunduan nilang gawin ito sa darating na Biyernes ng gabi. Kilala ang sementeryo ng San Ignacio bilang pinakamatandang libingan sa kanilang probinsya. Marami ng kwento ng ligaw na kaluluwa, White Lady, at mga demonyong nagpaparamdam doon. Pero ni minsan, wala pang naglakas ang loob maglaro ng Spirit of the Glass sa mismong loob nito. Bitbit ang kandila, spirit board, shot glass, at mga cellphone na may flashlight. Pumasok sila sa sementeryo. Mahinang ihip ng hangin, kaluskos ng tuyong dahon, at malamig na simoy ng hangin ang bumungad sa kanila. Pinili nilang mag-set up sa ilalim ng isang lumang puno ng akasya, sa gitna ng mga lumang nitso. Pagkaupo, nagsindi sila ng kandila sa apat na sulok ng spirit board. Tahimik ang paligid. Walang ingay kundi ang tiktak ng relo at mahihinang yabag ng mga insekto sa damuhan.
Sigurado ba kayo dito? Wika ni Luis. Masyado kang nerbiyoso. Wala naman to eh. Laro lang to. Wika naman ni Marco. O tara na. Huwag na nating patagalin. Ani Jasper. Naglapit sila ng mga daliri sa shot glass. Si Marco ang nagsimulang magsalita. Espiritu, espiritu, na nasa paligid. Kung nandito ka, iparamdam mo ang iyong presensya. Tahimik ang paligid. Makalipas ang ilang sandali, unti-unting gumalaw ang shot glass. Sino sa inyo naggalaw? Tanong ni Luis. Hindi ako. Wika ng dalawa. Biglang lumamig ang paligid. Naramdaman nila ang bigat ng hangin. Tinanong uli ito ni Marco. Sino ka? Unti-unting gumalaw ang baso. M A R C E L A. Marcela. Bakit ka nandito? P I N A T A Y. Pinatay. Napatingin ang tatlo sa isa't isa. Kumakabog ang dibdib. Tinanong ni Luis, paano ka pinatay? S I N U N O G. Sinunog. Biglang lumakas ang hangin. Napailaw ang kandila. Pero hindi ito namamatay. Bagkus ay mas lumaki ang apoy.
Tama na to, tara na, wika ni Jasper. Nang bigla silang nakarinig ng malakas na iyak mula sa di kalayuan. Isang babae, umiiyak, umiiyak ng malalim at masakit. Pagtayo ni Jasper, napansin niyang hindi na gumagalaw si Marco. Nakapikit ito, nanginginig. Biglang nagsalita sa boses ng isang babae. Nasaan ang mga anak ko? Bakit ninyo ako iniwan sa apoy? Nagulat si Luis at Jasper. Pilit nilang niyugyog si Marco. Pero nananatili itong parang boses babae. Sa di kalayuan, may lumitaw na anino ng isang babae. Sunog ang balat, duguan ang katawan, at ang mata ay puro itim. Mabilis na binuhat ni Luis si Marco habang si Jasper ang nagdala ng gamit. Tumakbo sila palabas ng sementeryo. Habang tumatakbo, patuloy ang pagsasalita ni Marco sa hindi nila kilalang tinig. Paglabas nila, biglang bumagsak si Marco. Nang magkamalay siya, hindi niya maalala ang kahit na ano. Pero sa boses niya, tila may bakas pa rin ng ibang presensya. Sinubukan nilang alamin kung totoo ang pangalan sa municipal records. Nahanap nila si Marcela Ramirez, isang babae noong nineteen forty-seven na sinunog ng mga Hapon dahil pinaghinalaan itong espiya. Namatay siya sa sementeryong iyon at walang nakalibing na bangkay. Puro abo lamang. Mula noon, hindi na bumalik ang tatlo sa sementeryo. Pero tuwing alas diyes ng gabi, kapag nagkakainuman sila, minsan ay nagsasalita si Marco at ang boses ay hindi sa kanya.
Matapos ang insidente sa sementeryo, pinilit ng tatlong magkakaibigan na kalimutan na nangyari. Ngunit si Marco, simula noong gabing iyon, ay nagbago. Hindi na siya tulad ng dati. Tahimik, laging tulala, at kung minsan ay nagsasalita mag-isa. Si Luis at Jasper ay nag-aalala. Pero sinasabi ni Marco na pagod lang siya o wala lang sa mood. Isang gabi, habang nagiinuman sila sa bahay ni Luis, biglang nagbago ang boses ni Marco. Bumigat ito, parang pinagsamang tinig ng babae at lalaki. Nasaan ang mga anak ko? Bakit ninyo siya kinuha? Napahinto sina Luis at Jasper. Marco, ikaw pa ba yan? Tanong ni Jasper. Hindi sumagot si Marco. Bagkus, tumingin ito kay Jasper ng diretso. Namumula ang mata at lumuluha ng itim na likido. Biglang bumagsak ang isang baso sa mesa. Napaatras sila. Hindi ikaw to. Hindi ikaw to, Marco. Umalis ka dyan, wika ni Luis. Tumayo si Marco at nagsimulang maglakad palapit sa kandila. Tila wala sa sarili at nagsalita siyang muli. Ibalik ninyo sila o kayo ang susunod. Bigla itong nawala ng malay at bumagsak. Agad siyang isinugod sa ospital. Doon, pinayuhan silang kumonsulta sa isang albularyo nang nakasabay nilang magpa-check up.
Dinala nila si Marco kay Aling Teresing, isang kilalang matandang albularyo sa kabilang bayan. Pagdating nila roon, hindi pa man sila nakakapagsalita, ay agad na nagsindi ng insenso si Aling Teresing. Tumitig ito kay Marco at bumulong. Hindi siya nag-iisa. May kasama siyang ligaw na kaluluwa. Ipinatawag ni Aling Teresing ang espiritu sa isang ritual. Habang nagkakandila at bumubulong ng dasal, nagsimulang magwala si Marco. Muli siyang nagsalita sa tinig ng isang babae. Hindi sila nakaligtas. Nasa ilalim pa sila ng puno. Ibalik niyo ang mga buto, wika ni Aling Teresing. Pagkatapos ng ritual, sinabi ni Aling Teresing, hindi makatawid si Marcela. May iniwang piraso ng kanyang pagkatao sa lugar ng pinagkamatayan niya. Kailangan niyang bumalik sa sementeryo at hanapin ang kanyang mga labi. Takot man, napilitan silang bumalik. Dala ang pala, dasal, at lakas ng loob. Tinungo nila ang punong pinaglaruan nila ng Spirit of the Glass. Doon sa ilalim ng mga ugat, nakahanap sila ng mga sunog na buto at isang lumang kwintas na may larawan ng dalawang bata. Habang hinuhukay nila, lumitaw muli ang anino ng babae. Pero sa halip na nakakatakot, ngayon ay tila malungkot at naninikluhod. Ito na ba ang hinahanap mo, Marcela? Tanong ni Luis. Tumango ang anino. Lumapit ito sa kanila at dahan-dahang naglaho habang hawak ang kwintas. Biglang gumaan ang paligid. Nawala ang lamig. Tumahimik ang hangin.
Simula noon, bumalik sa dati si Marco. Wala na siyang biglang pagbabago ng boses. Wala nang multong nagpapakita. Pero isang gabi, habang nagliligpit ng gamit si Luis, napansin niya ang spirit board sa ilalim ng kanyang kama. At may sulat ito na hindi niya alam kung sino ang may gawa. Maraming salamat, pero huwag na huwag na kayong babalik.